Kung taga probinsya ka, dol, nakadula kay ka ani nga klase nga dula.
Hello, mga idol, maayong adlaw sa inyo ang tanan.
Shout out day sa nakadula ani nga klase nga dula sa una. Mao gid ni kasagara among dulaon sa una, mga idol. Pero karong panahon na wala na ko kita ani nga klase nga dula. Grabe na magud ka high-tech ang panahon karon, mga idol. Makamingaw nga dula, mga idol. Sa una, mga idol, basta season ani nga dula, grabe gid mi kabibo ani. Karong panahon na wala na. Grabe na kaburing. Mga gadget na gamit, cellphone o mga uban pa. Pero sa una, sa among panahon, mga idol, grabe ka enjoy kay mi ani nga dula. Mga kapayas sa among auntie, uncle ani hurot. Hurot gid ang kapayas ani sa among mga silingan, mga idol, kay kapayas man ang bala ani. Kani nga dulaan, mga idol, hinimo ni siya gikan sa kawayan. Nakatuon ko ani nga klase nga dula, mga idol, mga 7 pa siguro akong edad. 7 to 15 years old ko nagdula pa ko ani. Mga dulaan namo sa una, mga idol, dili na paliton, panghimuon lang namo diri sa bukid.
Pero karong panahon na, ang mga bata karon cellphone na yawiran.
Kung wala kay cellphone, wala, boring kay ka. Pero naa poy single shot ani, mga idol. Katong luthang kung tawagon diri sa mua. Pero papel ang bala ato, mga idol. Kani ang tawag pud ani, mga idol, magasin o di magasin ni kung tawagon diri sa among lugar. Ang bala pud ani, mga idol, kapayas. Ang nakaproblema lang ani, mga idol, kung wala kay kapayasan, manilingan gyud kag panguhag kapayas ani. Kailangan, mga idol, pareha ang bangag sa hulmahan o bangag sa kawayan para paka, mga idol ba, kusog siya inig tira nimo. Kani, mga idol, lahi pud ni siya sa kawayan, bagakay ni siya kung tawagon. Mao na iyang magasin, mga idol, diyan nato ilod ang bala. Pero kailangan, mga idol, pagtali nato sa guma dili siya hungaw. Dayon butangan din nato na siya greasing, mga idol, para inig tira nato dili siya maglihok-lihok. Butangan na siya greasing, mga idol, para lig-on kana pong iyang magasin dili pod matandog inig tira. Tinalian rin natin yung pinakadulo, mga idol, yung buka niya, para hindi siya mabitak. Kasi pag nabitak yung buka niya, mga idol, yung pinakadulo, hindi na yan puputok. Pag nabitak kasi yung dulo niya, mga idol, wala na, sira, palit ka na naman. Ayan, mga idol, kasunod naman tong magtulak ng bala pababa, mga idol. Itong bamboo stick na hinawakan ko. Lagyan natin ng takip yung dulo kasi diyan natin itali yung rubber o guma. Kasi pag naglulod na tayo ng bala, hindi na tayo mahirapan sa kalisod. Ayan na, mga idol, tapos na yung laruan natin na gawa sa kawayan. Gawa na tayo ng bala, mga idol, maghulma tayo ng kapayas. Ito na ang bala natin, mga idol. Yun, mga idol, nakagawa na tayo ng bala. Pwede na tong ilod sa magasin natin, mga idol. Pwede na tong laruin, mga idol. So yun, mga idol, kaway-kaway naman dyan sa naka-experience sa ganitong klaseng laruan. Ayun, mga idol, hanggang sa muli. See you next video. Ingat kayo lagi, mga idol, saan mang sulok kayo ng mundo. God bless us all, mga idol. Follow, like, share, mga idol. Daghan kayong salamat sa inyong tanan.
Goodbye.